Ang Pinagmulan ng Libad ni Maynard Taghap. Sa gitnang Luzon ay may nakatira na nagngangalang Datu Lib. Si Datu Lib ay may asawa at ang pangalan ng asawa nito ay si Bad. Isang araw, habang naghahanap ng pagkain si Datu Lib, ay sumugod ang mga kalaban nito sa kanilang nayon at nakuha dito ang kanyang pinakamamahal na asawa. Hinanap ng hinanap ni Datu Lib ang kanyang asawa. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi niya ito makita. Sa kanyang paghahanap ay napunta siya sa isang gubat. Naghanap siya ng napakatagal dito at siya ay nalungkot dahil kala niya hindi niya na makikita ang kanyang asawa. Habang siya'y naghahanap ay nakita niya pinakamamahal niyang asawang si Baad sa gubat. Dahil nga roon ay tumira na sila sa gubat na iyon. Sa kanilang pagtira dito ay naging masaya ang kanilang nayon at naging masaya ang kanilang pamumuhay at ang kanilang nayon ay pinangalanang Libad. Nakita niyo ba ang mga ninjas palabas? Ngayon, sabihin niyo kung ilan. Salamat!